Hey, hey! Good morning! Tayo po ngayon ay nasa palengke ng Meycauayan, Bulacan. Bahagi po ito ng ating Kalayaan Caravan kung saan atin pong aalamin sa mga mamamayan kung ano po ang kalagayan ng bayan. So ito po ang palengke ng, hanapin natin ang kanyang pangalan para may ebidensya. O yan, o. Ayan, ha. Meycauayan People's Market. <clears throat> Ako. Busy-busy ang ating mga kababayan ngayong umaga na to. Anyway. Sige po. Hello po mga ngiting Meycauayanon. Oh, sabay kaway-kaway. Ako po ay si Mr. Juror, political or anti-corruption vlogger. Ma'am, kumusta po ang bintahan ngayong umaga?
Matumal po.
Matumal. Pambihira, oh. Naghihirap pa. Naghihirap ang Pilipino.
Yes.
Walang kwarta. Mabuti pa ang kwarta, may tao. Ang tao walang kwarta, ganon. Pambihirang patis, oh. Sige po. Eh, baka mamaya dumagsa na yung mga mamimili ninyo. Hello po. Good morning. Ako po ay anti-corruption vlogger, Kilatis Lagare. Kumusta po ang bentahan?
Matumal po eh.
Matumal.
Ayos, boss, mabilis. Kung kumita sa isang araw yan, Jasmine.
Matumal.
Ah, ganon.
Kami po, hindi po totoo yun. Siya lang po yun.
<laughs> Ah, ganon.
Yeah.
Pambira.
Sandaan lang na, 100.
Diyan pa ako, 30 para 70.
Oh. Pambira, ano ha.
Ano ba
100 lang, te, 100 te.
Hello, kaway-kaway.
Yeah.
Yung mga ngiting kawayanon riyan. Oh. Oh, ako po ay anti-corruption vlogger.
20 kilos, 10 pisong astig.
Oh, Brad, anti-corruption vlogger ako. Naghahanap ako ng Pilipino na kayang tuldukan ng corruption. Paano mo tutuldukan kung ikaw Pangulo?
Eh, balik si Duterte para matigil ang corruption.
Ah, ganun. Eh, kayo po, paano?
Ganon din po, ganon din.
Si Duterte.
Opo.
Eh, di ba dami kinurakot noon? <laughs> Sige po. Hey, good morning. Oh, ayan ang ating mga taga Meycauayan. Oo, na mga tindera dito sa palengke. At ito po itsura ng Meycauayan na palengke. Ito po, sa ganitong oras, araw po ngayon ng Sabado. Hello! Ako po ay anti-corruption vlogger. Oh, naghanap ako ng Pilipino na makakatuldok ng corruption. Oh, paano mo tutuldukan ng corruption, pare ko eh? Ah. <laughs> Mahiyain. Mahiyain ang pare ko. Oh.
Wala, mga pare.
Oh, patingin nga ng iyong tato.
Wala.
2002. Aba, matagal-tagal na pala yung tato na yan, ah.
<laughs> So yan po ang Meycauayan. Oh, hanap tayo rito ng makakausap. Malay mo, meron tayong pausap rito na talagang may solusyon sa corruption po. Ayan ha. Buhay ng mga palengkero at palengkera dito po sa Meycauayan po. Yan ha. Oh, kumusta? Kumusta ang bintahan? Ayos ba? Ayos ba ang bintahan?
Okay. Okay ho.
Maraming pera Pilipino.
Marami. Walang utang.
<laughs> Sige.
100 lang po, 100.
Sige, sige. <clears throat> Alright, ikot pa rin po tayo. <clears throat> Again, nasa palengke po tayo ng Meycauayan, Bulacan. Oh, ngiti-ngiti. Kaway-kaway. Diba? Eh, hello po, magandang umaga po. <clears throat> Oh. Hello. Pare Koy, ako ay anti-corruption vlogger.
Anti-corruption?
Naghahanap ako ng Pilipino na may solusyon sa corruption. Meron ka ba? Wala.
Wala. Sino? Wala. Wala man tayong solusyon doon.
Yung bang mga kurakot na papanagot sa hukuman? <laughs> Ay, di natin alam.
Hindi natin alam. Oo. Ito solusyon, ubas.
May nakukulong bang kurakot?
Wala.
Ayun ang problema.
Walang nakukulong.
Ang hukuman.
Mahirap, maraming nakukulong.
Ayun, mahirap lang maraming nakukulong.
Kwenta.
Ano ah. Hello po, good morning. Ako'y mag-subscribe ka sa channel ko ha. Mr. Juror, Kit Kilatis Lagare. Anti-corruption vlogger. Salamat, salamat. Ay, ngiting Meycauayanon riyan. Oh.
Yes.
Pare Koy, ako ay anti-corruption vlogger.
No, vlogger ah.
Naghahanap ako ng Pilipino na may solusyon sa corruption.
Ah,
Meron ka ba?
wala pa eh.
Wala, walang solusyon sa corruption. Aba, pambirang patis, ano ha? So, maghanap pa rin tayo rito. Ah. Malay mo, makachamba tayo ng isang Pinoy, henyong Pinoy, na may solusyon sa corruption. Ano ha? Hanap tayo. Palagay ko naman eh, milyon-milyon ng mga Pilipino. Ha? Eh, kahit isa wala, imposible. Pare Koy, good morning. Ako po ay anti-corruption vlogger. Naghanap ako ng... Oh, medyo na busy siya. Oh, hanap ulit tayo. <clears throat>
Ang ulo nandito yan!
Sige, Baragoy. Oh. So yan po ang sitwasyon dito. Oh, sa palengke ng Meycauayan, Bulacan, mga bandang alas 8 ngayon ng umaga, araw ng Sabado. Ano po? <clears throat> So ito po ay walang cut. Dire-diretso po ang ating recording at pag in-upload po natin ito, as is, where is, kumbaga. So, ikot pa po tayo, ikot pa more. <clears throat> Talagang dagsa ang mga mamimili. Pero itong mga pumapasok na mga tricycle dito, marami walang load. <laughs> Walang load. Barangay Poblacion, Tanod. Okay. So, muli, pa rin po inyo laging nakandang maglingkod, Mr. Juror, anti-corruption vlogger. Oh, ito po ay bahagi ng ating karaban o kalayaan karaban patungo sa tunay na kalayaan. Oh, kasi hindi po tayo naging malaya eh. Bagaman dalawang beses na po dineklara ating kalayaan. May June 12 na, may July 4 pa. Pero awa ng Diyos, ito tayo, mga alipin pa rin ng mga naghari-harian sa pamahalaan. Hanggang sa muli!